0-3 na kami sa series at battle for bronze na lang itong fourth game kahit dalawang team lang kaming naglalaban. Piso kaagad by Russell, kaso sumagot na naman si Shotty kahit hindi tinatanong. Pakitaan ko lang kayo ng munting corruption play kasi stolen from behind, turnover ko na to sa client. Piso for Russell. Dito, hindi umubra ang Kobe ko. Kobe! E di mag Ginobili Argentinian fake pass na muna tayo. Russell's Pizza Delivery, slicing and dicing.
Nice, nice!
At umiinit na naman na parang glue gun si Russell. Para dos! Napapareact tuloy ako na parang tennis player. Hala, lamang kami ng apat. Nananaginip lang ba ako? Gisingin niyo naman ako, Plok. Isplakak, bola sa ulo. Hindi na muna ako magpapatawa ha. Ang sakit eh. Napisuhan kami ni Shotty pero kulang pa ang bayad niya ng dos. Kaya... Pero nagiging suwail na si Russell dahil marunong nang sumagot. Kaya lang, grabe talaga si Shotty. Mas madami pa siyang sagot kaysa sa mga alien na dati pang kinokontak ng NASA. Nice, tight game so far. Pamakardona nga lang saglit. Akala ko talaga for the win na itong piso ni Russell. Nawala sa isip ko ang score. Pasigaw-sigaw pa ako.
Ay, tira, tira! For the win!
Last, no? Sorry, sorry.
May isa pa, no? May isa pa kami, no?
I promise you, kinevin love ko na ang depensa kay Shotty. At heto na, totoong for the win. Binigay ko na kay Russell na nagiinit buong gabi. For the win!
09, 09.
Okay. Okay lang, Russell. Ipaghihiganti kita. Ako na ang bahala sa'yo. Kobe! Ngayon, parehas na kami ni Russell na hindi tumatama sa rim. Dear Ma'am Charo, namimiss na po namin ang tunog ng bakal. And with their backs against the wall, the series belongs to the sharpshooting Ishmael Shotty Lim.
Is plakak. Tinrash talk pa ako niyan. Ang luwag daw ng depensa ko. Aba, aba, aba. Tapos nagpaalam ako, sabi ko, ipopost ko sa Chambalero to ha, okay lang ba sa'yo? Ang bilis umoo.
Grabe.
Ay siya plok. Thank you for watching the series. Sana'y na-enjoy po ninyo. From AR Garden, Misamis Occidental.